Ano yan? Nasa Wisdom of Solomon yan. Ako, naging cruel ba ako? Hindi eh. Naging kind ako. Lalo na sa kapwa ko. Lalo na't alam kong nangangailangan sila. Ibinigay ko nga yung higit pa sa kaya kong ibigay. Iyan, yung trabaho mo na yan, sa tingin mo, mabuti kang tao. Your soul will be destroyed. Yes. Yeah. Ano ngayon sa tingin mo? Mabuti kang tao at ako masama. While nung hindi mo ko kinaya, dahil lahat ng tinanong mo, sinagot ko ng maayos, nabara kita, idadamay mo ngayon yung anak ko. Ano? Ha? May mukha ka pa ba? O talagang manhid ka at walang pakiramdam? You reap what you sow. Tanda mo yan. <laughs> Ay, nako. Wala naman mananalo sa'yo. Ha, kahit NBA, hindi nga nanalo sa'yo. Pero nakulong pa rin ako, ha. Oo, mahirap din nun. Grabe. Tinadtad ako ng kaso doon. Nakalaya nga lang.